Ah, mag pa kuan ka ako ako sa gingnan ko na kanang ayaw sa pa kuha ang kuan kay pa kuan sa nako ang sanga kay para mo to nga wala na kuha ato nga time karon na mo nang ako lang panghatagan para susunod dili na dili na mangayo <laughs> kay di na mahatagan hangtod hangtod.
Oh, magpakuan ko, magpatanom. Oo. Mao gyud sunod mag kanang di na magsig pangayo ba? Okay. Mao magsig pangayo, kapila ray pagpisok.
<laughs> Oo.
Nya dali ra kay na mabuhi, mura ra mura ra sag madre.
Dali naman siya mabuhi. Samot na kanang buol sa ad sa baboy kay hapot sa itong tanan.
Nga nakabaha jud ay siya dong.
Hmm?
Nga nakabaha jud siya dong. Labaha talaga day. Tamsa dong.
Hmm. Dugay siguro ni mo to ako. Mataba.
Bumaha talaga siya. Bumaha ang baha. Ang sa man ni dong maghuwat sa talam bumaha talaga.
Hmm, kay murag
Murag kusog jud dong pagkapadaplin sa ta.
kusog man.
Labaha ang baha na naman. So another baha. Another baha experience. So ano ang baha? La kusog jud ang baha dong.
Hmm.
Naog sa ta. Naog sa ta kay mo saksi tas baha.
Mal yeah.
Naog sa ta dong. Ayan, Jong Jong, thank you dong. Siyungit na bahala nimo dong.
Ah, sige, tita.
Ha? Yan, thank you dong Jong Jong Lifestyle T V.
Ikaw pa sa
Okay. Naog sa amin kay ang baha.
Dali ara sa baha do.
So ito pala yung ano, ito pala yung mga ito pala yung mga niyog na i-ano ko doon. Baha.
May tabo.
Ah. Oh, okay na dong. So ayan po baha. Hindi lang natin i-focus baka. <laughs> Hindi kami hindi kami maka hindi kami makadaan, hindi kami maka hindi kami makatawid kasi baha.
One hour siguro
One hour, <laughs> one hour daw. Ambot.
One hour siguro. One hour minutes.
So ayan, baha. So ganito ang sitwasyon sa amin pag baha.
Ano mas Manila?
So kailangan maghintay, ayan. Mga motor dyan and then mga tao na nag-ano sa baha. And then may dadaan. Iwan ko lang if makadaan ba siya. Pero makadaan siguro siya kasi yung sasakyan niya is mahaba naman. So ayan. Susubukan niyang dadaan sa baha. Yung mga motor ay, saan na motor? So may may dadaan. So let's see if kaya niya.
Four five pura, kaya siguro.
Kaya niya daw. <laughs> Let's see if kaya niya ang baha. Ito tayo doon. So dyan siya dadaan. Tingnan natin. Oh, tingnan natin pa. Ay, nag-deliver pala siya ng ano. Wait, one, two, three, four. So ayan, tingnan natin if makadaan ba siya.
So ayan, ito yung, so ayan, ito, idol, nakadaan talaga siya. Ay, mabigat kasi yung karga niya, kaya carrying carry lang. O, di ba? Success. Hala. Urok. Nakadaan siya. O, kami hindi kami makadaan. <laughs> Kaya hintay muna kami ng siguro mga two hours. Ayan, susubukan ni Kuya na tatawid siya sa, ayan. Tingnan natin if kaya niyang tumawid. Go Kuya, go. One, two, one. <laughs> Natakot si Kuya. Natakot si Kuya. <laughs> Tumawa silang lahat. Kasi hindi alam ni Kuya if kaya niya. Well, anyway Kuya, pag hindi mo kaya Kuya, wag mo na lang pilitin, okay? Bye. Go Kuya, go Kuya, go! Look, powerful ni Kuya. Perfect. <laughs> Kaya ni Kuya. <laughs> Kaya pala ni Kuya. So, pwede nang dumaan. Kasi daan na sila. Ay, pwede na palang dumaan. Tapos, kailangan, ano lang, kailangan, huhubarin yung tsinelas. Ayan, dumaan na sila. Ibig sabihin, pwede na. Ano dong? Let's go. Ayan, pwede na dumaan. Daan na tayo dong. Ayan si Yungit. Si Yungit at si Boss Stephen. Daan na kami, bye. See you later. Ano dong, pwede na?
Ah, kaya na siguro na Ate Cha.
Kaya? Okay, so for almost, yan. Uwi na kami. Kami! So let's see. Let's see if kaya ba. Kaya yan, Yungit pa. So ayan.
Ah, kaya, kaya na to siguro.
<laughs> So gani. Bye! Nya, dira ra mo. Lord.
Yehey!
Eh,
Yehey! Thank you, Dong.
yan. <laughs>
Successful. Thank you, Lord. So, ayan.
Pila ka, wa- abot ang one hour? <laughs>
Matagal-tagal din kami naghintay. Mga almost two hours yung waiting time namin.
Yan.
So, ganun ang problema dito. Pag bumabaha, ah, pag umuulan, bumabaha. At madulas yung daan. Kaya, huwag na lang tayong pumunta sa bukid. Oo. Pwede naman pumunta pero yung hindi, yung like summer, summer pwede. Pero pag rainy, winter, spring, summer, or fall, hindi pwede pag winter. Winter kasi kayo sa amin. So yan yung, yan yung sapa na yan, yan yung galing. O, di ba? At enjoy na enjoy yung mga <clears throat> enjoy na enjoy yung mga taga rito na naglilinis sa sapa. At mga mababait sila. Oo, kasi isa talaga yon sa kanilang dedication bilang isang mabuti at mabait na mamamayan dito sa aming bukid. So yan nandun sa likod, si Brian at si Nonoy Turoy at saka si Jongjong Lifestyle. At mamaya ay, so ayan yung, yan yung sapa na yan. Unsa man imong kuan dong kuan ni four wheels ni? Four wheel drive.
Two wheels lang ni ang nagpang karon natin ka.
Ah, two wheels lang.
Ah, okay. Ikuha na mo ang four wheels. Four siya.
So meron pa tayong madadaanan na maliit na sapa, buti na lang ay nilagyan na rin nila ng maliit na bridge. At ito yung yan, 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 yan. So dito, dati, hindi rin makaraan dito.
Oh.
Kahit maliit lang to kasi ano din to, pag bumaha or pag umulan, baha din dito. Ayan, so ayan no. So ngayon, safe na ang makaraan dito. Safe nang dumaan dito. Ayan no. Kasi meron na siyang maliit na bridge. Okay? So that's all for now sa aming struggle. Thank you, Yungit, Dong Yungit. Sa aming struggle sa paghatid nila dito, pag-deliver sa Madre de Agua, kung saan kahapon sana yon. Kaso lang, kahapon Kahapon sana gusto i-deliver ni Yungit, kaso lang walang makatulong sa kanila kasi yung dalawang assistant ko ay busy. Meron silang ginawa na importante din. Kaya ngayon na lang and very timing na umulan. Anyway, thank you Dong Yungit.
Maganda rin na umulan, Ate Cha, para makaano ng tubig yung mga tanim.
Yes, mga tanim, mga pananim.
Oo.
Pero pag sobrang ulan na rin, hindi na <laughs> hindi na rin maganda yun.
Oo.
Oo, kasi nga dito sa amin halos every afternoon ay talagang uulan. So, ganun ang sitwasyon sa aming bukid pag umuulan, may baha. Anyway, again, thank you so much. Bye! Sa wakas, okay. Sa wakas, nakarating din kami dito. Kahit sa matinding pagsubok, kahit inulan ng malakas, at binaha pa kami, day. Buti na lang, marunong mag-drive si Yungit, day. Time sa dong. Ako sa ning i-decide if ilahos ni didto. Kay basin makuan. Time sa dong ha. Kay kung ilahos ni ngadto agoy two wheels ra biya ni. Pwede ipahakot-hakot ra ang kuan.
O, doon niya lang na
O dong kay kuan ba ya? Basin og unsa man ilahos didto lang siguro dong oy. Kay basin dili ni ka ha? No, di ni four wheels, two wheels ra ni. Agoy, bugat ba ya ni?
Pwede ra, diri na lang kay
Diri na lang siguro dong. So dito na lang.
ibaking ra.
Dito na lang kasi nga
Ipata, ipatras si kamay tumalikuan. O diya sa
sa may likuan na lang dai dong. Dito. So hanggang dito na lang siya kasi two wheels lang ang sasakyan ni Yungit. Unsa man na dong? Aw, unsa man na nalagi. So ayan, di hanggang dito na lang muna. Hanggang dito na lang si Yungit kasi kasi mahirapan siya doon kasi madulas ang daan. Kaya advice ko na hanggang dito na lang siya o doon doon. Diyan na lang iano yung mga niyog para ma- malapit and hindi na lang diretso doon sa aming bahay kubo kasi nga ah, madulas. Oo, baka mamroblema pa kami. Ang bigat-bigat kaya nung ano, yung multicab ni Yungit. <laughs> Yan, hanggang dito na lang. Okay. Daming pagsubok, dai. Siguro hindi talaga ako siguro hindi talaga ako pwedeng O, dire na lang ni Dong. So, andito na lang namin iano yung mga seedlings. Stop!
So hanggang dito na lang yung mga seedlings na ito kasi baka hindi kayanin, madulas kasi doon malapit sa bahay.
Bob, basig mas mahayang ka.
Grabe yung mga pagsubok namin. <laughs> Anyway, ganun talaga. Thank you, Lord. Ay kang kisa day na noy imuha day na.
Buhi pet.
Bye.